Huwag na abusuhin. Yun ang pinakaano doon. Kasi magmula rin naman na nagkaroon yan, lahat na yata ng pulis gusto mapunta sa Intel, sa DEU. Kasi nandun daw yung pera.
Marami po tayong nakita during that time at lalo na nga po yung pagsira pa nila doon sa motorsiklo sa labas at yung paglabas po nila may mga gulong at rim silang dala nung paglabas nila. Nakita po natin na pagkatapos nilang mag-conduct ng operation is nagawa po nilang pagnakawan pa yung nahuli nilang suspect sa illegal na droga. Nakita naman po natin na naglalabas sila ng ibang mga gamit na hindi naman subject ng kanilang operation.
Eh, yun yung gusto ko na, bakit naman gano'n? Napaka-unfair naman yan. Dahil ba nagkaroon ng war on drugs, ganito, ganyan, ganon. Ako, pabor ako sa war on drugs. And to tell you honestly, malaki yung effect eh, maganda. Pero, wag na abusuhin.
Gumawa ng ganitong krimen na haluan pa ng masamang gawain yung kanilang mga operasyon. Kaya naman po tayo po ay nagbigay ng utos kahapon na sila po ay i-relieve sa kanilang mga pwesto at mag-conduct po ng initial investigation sa mga pangyayari doon sa nangyari operasyon noong August 2.
Matapos mag-viral ang isang video kung saan ayon sa mga netizen ay isang questionableng buy-bust operation noong Miyerkules, Agosto 2, dinisarmahan na at narilib sa pwesto ang sangkot na 9 na Pulis Imus kasama ang kanilang chief of police noong Lunes, Agosto 7. Matatandaan na batay sa viral video, niransak ng mga pulis at pinasok ang bahay ng isang retiradang propesora na ayon kay Police Colonel Christopher Olazo, Director ng Cavite Provincial Police Office, wala di umanong ipiniresentang search warrant ang mga ito. Sa video ay mapapanood ang hindi magandang pagtrato ng mga pulis sa 67 anyos na dating propesora.
Ha? Tangina mo, papatayin kita, tigil mo yung bunganga mo. Hindi, dalhin yan, babae na yan. Inang-inang yan.
Yung lalaki?
Tama yung bunganga ng bunganga na yan.
Kalaunan ay kitang-kita din sa video ang isa-isang paglabas ng mga gamit mula sa loob ng bahay at inilagay sa isang van na ayon sa akusasyon ng anak na matanda na si Juan Kawile ay pagnanakaw ng mga sanay ibinibenta niyang mga gulong ng motor na iniipon niya upang ibenta sa plano niyang itatayo na motor shop. Isang linggo na ang nakalipas, kitang-kita ang pinsala sa bahay. Iniwanang bukas ang bahay at makikita rito ang mga bakal na ginamit sa pagsira ng pinto, motorsiklong hinalughog at ilang mga nagkalat na gamit sa bahay. May mga construction materials rin na nakaabang na bahagyang nakatakip sa CCTV. Dahilan para hindi ito mapansin ng mga pulis.
Eksklusibong nakapanayam ng BraboNews Team si Juan Kawile, ang lalaking anak ng propesora at hinihinalang target ng kapulisan sa nasabing buy-bust operation. Magkahalong lungkot at galit ang kanyang naging reaksyon sa mga pangyayari. Hindi niya naman itinanggi na noon ay gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. At dalawang beses pa nga siya naaresto.
That happened in, the first one is in Ermita. And then, kasi sa Manila Hotel ako nahuli. Kumakain ako with my ex doon. Then, the second one is in Pampanga, San Fernando, February 2021.
Kaya isa ito sa mga nakikita niyang dahilan kung bakit mainit pa rin siya sa mga pulis. Pero ayon sa kanya, matagal niya na itong inihinto. Sa video ay makikita na nahanapan ng marijuana ang motor ni Juan. Bagay na hindi niya naman itinanggi. Pero nilinaw niya na walang shabu sa kanilang bahay dahil hindi ito pinahintulutan ng kanyang ina. Kaya ayon sa kanya, imposible na mayroong shabu sa bag ng kanyang ina. Kaya naman nananawagan siya na sana ay makamit ng kanyang ina ang katarungan.
Ang gusto ko, number one, yung mga involved, lumutang sila. Harapin nila yon. Makipag-usap sila sa mother ko. Mamaya mo, patawarin kayo ni mami kung humingi kayo ng sorry. Kasi number one, ang kasalanan ninyo ay sa mother ko. Wala kayong kasalanan sa amin magkapatid. Ngayon, kami, syempre, nasaktan kami magkapatid sa ginawa nyo sa mother namin. Yun lang yun. Pero kasalanan nyo against me and my brother, wala eh. Sa mother ko, purely. Pagkatapos, inosente yung tao. Para hindi na lang siguro siya makapagreklamo, dinala ninyo. Kinasuhan nyo pa.
Siyempre, sumama po ang loob natin sa ating mga tauhan dahil tuloy-tuloy po ang ating kampanya at mahigpit po ang ating bilin. Higpit na po ng ating ginagawang vetting sa ating mga operatiba at sa tuloy-tuloy po na pagpapaalala sa kanila na gawing maayos at maging tapat yung ating ginagawang operasyon laban sa illegal na droga, ay ginagawa pa nilang gumawa ng ganitong krimen na haluan pa ng masamang gawain yung kanilang mga operasyon. Kaya naman po tayo po ay nagbigay ng utos kahapon na sila po ay i-relieve sa kanilang mga pwesto at mag-conduct po ng initial investigation sa mga pangyayari doon sa nangyaring operasyon noong August 2. Nakita po natin na pagkatapos nilang mag-conduct ng operation is nagawa po nilang pagnakawan pa yung nahuli nilang suspect sa illegal na droga. Nakita naman po natin na naglalabas sila ng ibang mga gamit na hindi naman subject ng kanilang operation. Marami po tayong nakita during that time at lalo na nga po yung pagsira pa nila doon sa Sa motorsiklo sa labas at yung paglabas po nila may mga gulong at rim silang dala nung paglabas nila. Initially po, naghahanda po tayo ng administrative case and robbery case para sa kanila. Kaya nga po patuloy po tayo naglilinis ng ating hanay sa kapulisan at patuloy po nating binabantayan ang lahat po ng operatiba na kasama sa natin sa laban dito sa illegal na droga.
Sinisikap naman ngayon ng kapulisan ng Cavite na imbestigahan pa ang nangyaring pangraransak ng mga pulis. Bukod sa CCTV ng bahay ng pamilyang Kawile, re-reviewin rin nila ang bodycam na suot ng mga pulis. Posibleng mapaharap sa administrative at robbery case ang mga narilib na mga pulis. Ayon rin sa Police Provincial Director ng Cavite na si Police Colonel Christopher Olazo, patuloy ang kanilang pagsisikap na isasaayos at linisin ang kanilang hanay ng kapulisan. Josh De La Cruz, BraboNews.